Hello, mga kapusa. So, ang inyong kapusa, muta-muta pa. So, maaga tayo gigising ngayon, guys, kasi mangumbira ta. Sa flex ko lang, guys, ang akong higdaan, gamay kaayo. Syempre kay pobre ra ta. Aga ko gumising kay kailangan ko mag hiso ng maga. So maligo ta karon kay para di ta ma wow ba sa atong atuan. So Bisaya ko karon, guys. So Bisalog tayo ngayon. So sa mga nakakaintindi ng Bisaya, shout out sa inyo. Sa Tagalog naman, hello. So yun guys, ligo ta kay para mabango-bango naman tayo pag pumunta dun sa kumbira ba, para di ta maulawan. So actually guys, patra ka kabo ang akong gi buhos dira kay tipid ta sa tubig kay sobrang kay mahal karon ang mga baklonon o mga bayranon ba. So muna pati sa pag toothbrush, guys, kay tipid ra pud ta. Tanawa kay tulala earn tulala earn. So paspas ko ana, guys, kay basig mahudtan kog sud-an dito sa kumbira ba. Kana kay okay ra sa ako magkita si Titog, si kuan, si toothpaste, basta malimpyo lang ngipon ako ba. So by the way guys, mao nang akong baso, cup noodles. So baka naman Nissin cup noodles. So marami kami niyan kasi favorite namin ng sister ko yan. So ayan guys, sobrang dami niyan, baka naman, baka. So paalis na ang inyong kapusa, guys. Ngadto na mi sa Punsyahan. Ako ra di ay. Ayo pagka lito dira self. Lakaw na to kay duol ra man. So kining trabaho kay pabagay naman sa naong ba. Mao na din ang balay nila nanay kana. So, katong may mga motor to dito ang catering nila nanay. Pero direta sulod kay VIP man ta kunuhay. So mao dito sa tatay, igyan na ako sorry tay. Shout out sa imo ha. So mao ning mga igsuon ni Nanay Mirna oh. Mga gwapohan ba. Kuyawan sila kay nakakamera na unggoy ba. Nagtawag si nanay kay ngano may kamera si nanay nakadulaw mo na. Sayo daw siya nga dira sa balay ni nanay kay base daw mahugtan og sudan. Mao na nga among nanay, si birthday girl. So thank you na sa pag-imbita. Sobrang masaya ako. Pero dito talaga ako masaya na. Ayan oh. So Buton pabuot-buotan isa na siya karon. Behave ba? Kay wa man nakaingkod pa. Kay pag nakaingkod na na siya, oh, di ba? Hala, danghag lang no. Na, kaon lang kay wa may pagkaon diri sa balay. Pero actually guys, mo first time po na niya kaon og karneng baboy ba. First time po na niya mo ngara dira sa mga okasyon nila nanay ba. Kay ang tinuod, igit-igit na siya pagkahuman. What? Sure.
Sa vlog namin. Yan. Yan yung nanay namin dito sa Lumi. Napakabait niyan.
<laughs> Sana, Nay, makita mo yung video ko. At ako'y nagpapasalamat po sa inyo, sa inyong pamilya, kay Konsehal Mylene, sa napakabait niyo po sa amin. At we bless po na dito kami nag re-rent sa inyo. So, by the way guys, bago mahuman ang atong video, siyempre, kaon tag dessert, uy, tilawan po nato kung unsang lami ba. Murag sino ba? O, human naman ta. Ug kaon, so maglimpyo pud ta kay kaulaw man ba. Pero ingon ni nanay, huwag na daw kami mag-imis kasi nga VIP nga naman, oy, siya. Joke lang guys. So kaya kami umuwi na lang kasi nahiya, nahuya na ko, oy. Yan si Ate Mylene, si Konsihala. So paalam na kami. By the way, sa amin na si mauna si nanay. Human na gani ang kuan ang eleksyon. Ngumpanya otro siya kay dagan siya kapitan. Joke lang, nay. Yan lang guys. Bye bye.